Guys, mandayo ta na tag Vintar. Gwapo diri atong views, atong views, view. <laughs> Ato mga kauban. Pat rami diri. Nita sa pinakahadlok ko. Sabi nga bunitanan eh. Diri masangit mo ang taw-taw, wala na gyud. Goodbye na.
Trada mga badi no punta diri sa Vintar no kay mao naman gyud natong bisyo.
Siya ba Kakuha na sa River Monster.
So diri ah, si Tonyo nakakuha ra gyud isa ka buok pait-pait sa tibok hapon namang bin, biningwitay wa gid may klarong kuha diri ah.
Labay di.
So, nakasisyon may mga kaugma na lang may manguha og otro pero hasta po ning layo ah kay diri naman ni San Fernando, Valencia, oh, Valencia naman nun. <laughs> Basta kay San Fernando na ni siya. Tapos sa among kuha diri gamay ra pud jud kaayo kay medyo wa man jud tagrasyahi sa sapa pero inana man jud na no, usahay na usahay wala, mura ra gyapon nagmarketing ba.
Ay mo bon be? Kita ba bon bon?
Mao gid ni siyang fishing. So diri nakakuha si Bonbon na sige taong lipaya ug wala na pud nagkalikayan nga sangit na pud ning atong taw-taw diri ah.
Gatos na niyo kung kagitom siya sa uboy.
Kay guyod man na sa shark. <laughs> Perti yung hadloka dira ah. So diri nakakuha na pud si Tonyo og kuan ah, hito.
<laughs> one point five na kadako pa di ba?
So karong adlaw medyo na zero kita. Duha bali duha ka adlaw kita nasiruhan diri ah kay medyo gimalas-malas man gyud ta pero okay ra gyapon kay atong mga kauban naa man gyapoy kuha.
Dugay na ko eh.
So mura ra gyapon tag naa gyapon. <laughs> Ay. Ang atuwa na lang ani nga ma-enjoy ta nga atong pagpamingwit dira sa peligro abi nung nakuha na tong ga lutaw-lutaw nga astig nakuha nga isda pero ang nakuha gid niya tree.
Yan siya. Wala na pigi. Kahoy na. Tao. Kuha ng kahoy.
<laughs> Dako kayong tuod yung nakuha nga kahoy nan.
Sabi na kung mana ng mineral kadako nga hito pig.
Tanawa ra gud ninyo. Medyo gahi-gahi kay sa birahon no. So siyempre gipanggutom naman taas ng layo atong gibaklay from San Fernando, biyahe ta padulong Lumbayao para diri ta mag food trip sa nay karinderya.
Tukop kayo si Bonbon, no? Tukop kayo maka-order.
So si Ante medyo jamming-jamming pa po ni si Ante no. Ato pong gi-jamming-jamming atong gilad-ilad nga dako na tag sweldo diri sa atong pag-vlog. <laughs> Nag-order-order ra po ta diri bisag unsa nga mga pagkaon sa pareha ning mga kare-kare, langhalang, pansit, no. So, siyempre atong kauban si Piggy medyo <laughs> apiki gid niyang panagat diri ah. Katawan na lang gid siya kay for today's video na lang ni. <laughs> Kay wa man sa tay kuha ning panahon na. Perte yung idlasa sa mga isda ah, nakaha.
Wa na.
So diri nakakuha gid siya pait-pait.
Tamban.
Mao na lang gini dadali ang pait-pait. So nibalhin na pod mi another spot from Lumbayao, nibalhin na pod mi diri sa Sinabuagan, aw Vintar.
<laughs> Tamban. Sige balik. Hmm. Karpa bay.
Pastilan basta na yung layo sa among nanganabtan gid guys. Marami nag laroy-laroy ra.
<laughs>
So diri nakuha na pod si Bonbon og dako-dako na pod nga hito.
Wa po ni.
So pwede na pod ni siya lagpangon no.
Wa na po ni.
Eh, mao man jud lami-lami aning pagkalutuan ning kuan. Nya ulan-ulan pa gyud.
Ya,
Kaluyan po ning bata kay atong niagi na zero man pud ni siya karon wala lang pud siya na zero. Ako po na zero rong adlaw, medyo gimalas-malas pud ko gamay.
no. Ate mo.
<laughs> So kini siya, ah, mas malas kini siya kung matunok siya ana, bas bisag nakakuha ka na basta matunok ka, oh, hilak jud ka.
Tanawan ninyo kung saan pag kuan ni Bonbon kay putlan man nato daan og tunok para dili gid ta matunok yun.
Agay.
Shout out dito sa atong member dira nga wala siya kabalo nagpa-member no, sa Ate Linda Palomar, nagpa gisayo gid nako siya og chat kay siyempre wa man ta kabalo kung naa bay nagpa-member sa atong YouTube channel diri ah nya.
Guys, nakadesisyon na ita nga sa lumo na lang nato, no? Kay di na magid makayag pingwit-pingwit.
Wa pud ta kabalo kung unsay nang nahitabo. So akong giukay ganina, nakita nako nga member siya nya wa man pud siya kabalo nagpa-member siya, gabayad siya forty-nine pesos per month.
Sa lumo na to, atong videographer Tonyo.
So ako lang mo siya gichatan para ma-cancel lang pud no kay medyo scammer man <laughs> ang panahon na.
Ato, tanaw tag
So diri ah, naka-desisyon mig sa lumo na lang nato ning atong sapa kay medyo peke na man gyud ang kuha. Di na man gyud mo kaon sa pingwit nya nangamatay na pud tong mga wate. So diri ah, atong gisalom balag medyo piki gyud kay wala man gyud tay bandulir ani, dapat unta nga di ta molutaw. Gasto kay naghangin. Mura na tag mga kabaw ani nga sige rag siming-siming.
Mano na?
Pero okay ra na kay mura na gyud si Miming ming ming ming. <laughs> Diri ah, na nagkupo-kupo abi na og dako kay karpa.
Hala ka.
Tanawa kung unsa ni lutaw.
Isda siguro to sa bato.
Astang dako ani. Dako kay ulong surambaw. <laughs> Open ra gyapon ta diri kinsay ganahan mo uban diri sa tuwa no kay wa man gyud tay pili og kinsa atong makauban diri ah.
Tanaw na to be kung isda ba ni. Ay tawo.
Basta kay importante nga way arte.
Tawo man di ay.
Anytime, anywhere.
Abi kog isda.
Sa unsang panghitabo diha, mosalom, mosikop, mopana, sa unsa pa nang pangkuan diha, tirada, basta kay way arte.
Diri oh, sanag.
Hindi nakuha si Bonbon og hito og mo na din pagkadapusan nato nga kuan ay hata mga mga basa sa kuan ulan.
Diri sanag. Diri ba diri? Alasahin mo sa ibabaw do.
Kay perti man po natong basa kay nisalom man ta. So diri ra gyud tataman kay wa nagikuha dito sa ubos nga mga bahin.
Ihaboy mo dito.
Perting lauma atong gisalom, perting layuan nya. Wa tay kuha, kay wa kita grasyahe. Pero okay na na siya guys, lawin na to sunod.
Diri na tuhaw.
That's all. Please subscribe na lang ito, no?
Kana gud siya.
Please subscribe lang sa atong video kay para uh, madungag-dungagan pa akong subscriber kay perting gamaya oy.
Amo ning amo ning isda sa
Bye bye guys. Salamat kayo.
amo ning isda sa bato. Hmm. Isda sa bato ni. Mhm. Busog ni minatay.